Ngayon, kaya uh, ang panalangin mo, sana pumasok sa iyo yung gumagambala sa iyong anak at sa paggaling niya.
Hmm.
Ako maging daan, ha? Sige po. Mag-pray po, pray. Pikit po. Mag-sign of cross po, sign of cross. Gumaan ang pakiramdam mo, gumaan.
Hmm.
Yung dito, kumusta yung dito mo? Tabigin nga ang panga mo, oh.
Ah. Ginaganon.
Amin na, para manatuktok.
Ah.
Ngayon, kanina wala. Hindi siya nangangati sa mangkate, hindi.
Minsan.
Dito ka lang. Hawak, hawak lang yan, ha. Dito ka lang, dito ka lang. Brother, patas ko sa paa. Ano ba yung dati masakit na paa mo ito? Uh. Naliligo kang gabi minsan?
Hindi. Masakit.
Ikaw?
Hap hapon.
Pareho, minsan naliligo.
Mga hapon lang.
Malamig. Brother, ganun dati ha. Ganun ulit. Na para matutulog lang na walang alam. Bawal manalangin ha, brother. Pikit, pikit, press, pikit, pikit. Pikit. <clears throat> Sa Torah Repotinet Operotas, sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawag ko gumagambala at nagpapahirap, nagpapasakit sa katawan ng batang to. Saan ka man naroon ngayon, sa apat na sulok ng kapangyarihan ng mundo, inuutosan kita, pumasok ka sa katawan ng lalaki to sa ngalan espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Sa Tor, Arepotinet Operotas, Sagbat Sagbad, Maria Gutan, Siti Miti, Tisimisit, Misim Misim. Pasok sa katawan. <clears throat> Huwag ko na basbasan niyo, Panginoon, sa inyong krus na kinamatayan. Sa pamamagitan ng orasyon ito, pinapapasok ko ang espiritu pumipinsala sa katawan ng lalaki ito sa pamamagitan ng lalaki ito sa ngalan ng inyong kapangyarihan. Igne, nit, nit, <clears throat> igne, nitura, nitura, integra, pasok sa katawan. <clears throat> Huwag ka na magtago dyan. Pwede tayo mag-usap? Pwede? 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 Pwede tayo mag-usap? Ma! Ayaw mo? Humiyaw na basbasan niyo San Benito sa ngalan niyo kapangyarihan. Natawag ko, gumagambala at papahirap, nagpapasakit sa katawan ng lalaki to. Sa pamamagitan ng lalaki to sa ngalan niyo kapangyarihan. Cruz Santi Pate Benedicte. Crux Sacrosit mi hilok non draco sit mi hidux. Santo Madok, Santo Marok, Santo Magaok. Pasok sa katawan. Pwede tayo mag-usap? Pwede? Pwede? Ha? Huli ka na. Pwede tayo mag-usap?
Ah.
Pwede? Pwede tayo mag-usap?
Ano ang tanong mo?
Demonyo ka? Babae ka lalaki?
Lalaki!
Ikaw gumagambala doon sa batang yon? Ikaw? Sagot!
Oh!
Itim ka puti!
Itim!
Anong klase nila ka? Engkanto ka pa rin, hindi? Ano ka?
Ganto!
Engkanto. Saan nakatira engkanto ka? Saan? Saan?
Ah!
Saan?
Sa lalo ka!
Saan banda? Saan banda ka nakatira doon? Sa, may, sa, sa, sa likod bahay ng mga tao?
Malapit!
Malapit. Ano tinitira mo?
Puno na mag... Ah!
Oh, dito ka pala nakatira. Ah, bakit mo pinisala to? Bakit?
Gusto lang!
Ah, nagustuhan mo to? Ikaw may kagagawan doon sa pisngi.
Oh!
Ha?
Oh!
Kaya mo ba ako? Tikman mo to. Talim na kidlat.
Oh!
Kaya mo ako?
Hindi! Hindi kita kaya!
Ha?
Hindi!
Ha?
Hindi!
Nagusto mo yung bata, kukunin mo. Talunin mo muna ako kung kaya mo ako. Kaya mo ako.
Hindi!
Ilan kayo naroon sa puno ng mangga?
Islang ako lang!
Hindi ka ba hari?
Hindi!
Hindi ka hari.
Hindi!
Bata ka matanda ka, matandang ikanto.
Ah!
Bata ka matanda.
Matanda ako, matanda.
Ang tagal mo na pinahirapan itong batang to, hindi ka naawa dito. Ha? Ano yung nilagay mo sa pisngi? Ano yun? Ano yun?
Halik lang, halik. Balik, balik ako dyan.
Ay, na, ano? Ah, humalik ka dito. Ano, kaya mo ko?
Hindi, hindi kita kaya.
Demonyo ka, magtatago ka pa? Ha? Bawiin mo yung halik mo dun sa batang yun. Bawiin mo yung halik. <clears throat> Bawiin mo!
Oh!
Bawiin mo.
Oh!
Gamit ang kamay. Gamit ang kamay. Bawiin mo. Doon sa pisngi!
Ah!
Demonyo ka.
Ito na, ito na. Ah!
Ba't ka naroon sa puno ng mangga? Bakit?
Ginambala ako!
Ha?
Nadali ako!
Ah, nadali ka.
Ah!
Nadali ka ng batang to.
Oo! Ah! Ah!
Alam mo ba ang impyerno?
Oo.
Paano yan? Dadalhin na kita doon.
Ah!
Ha?
Ah!
Tanggalin mo yan!
Oh, ito na, tinatanggal ko na.
At baka magbago isip ko.
Tinatanggal ko na lahat.
Hinalikan mo lang yan, kaya nagkagayan.
Oo.
Ilang taon na? Ilang taon? Ilang taon?
Dadalawa.
Magdadalawang taon. Ibig sabihin, pandemic to. Pandemic pa.
Ah!
Nung pandemic pa to.
Ah!
Demonyo ka.
Ah!
Ibalik mo sa normal yan. Ano ba yung nilagay mo dyan sa pisngin yan?
Halik lang siya.
Hinalikan mo lang.
Oo.
Kaya pala hindi nagaling. Ilang taon na. Nalaki ng pinabubukol mo pa.
Kuryente.
Umayos ka! Tanggalin mo. Ano? Lalaban ka sa akin?
Ah, hindi.
Ha?
Hindi.
Hmm? Ba't sinisigawan mo ko?
Hindi.
Kaya mo ba ako?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Ha? Eh, ito papatay sa'yo. Oh.
Ah.
Elis Amirrea, pasok dito. Hari ng mga engkantada.
Eh, hindi.
Kayo pumatay sa ka-engkantong itim na to na gumambala sa katawan ng, ng lalaking to.
Ah.
Pasok dito.
Ah.
Kaya mo yung tatlong yan?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Ano? Tanggalin mo!
Tinatanggal ko na.
Tanggal! Umayos ka!
Ah, tinatanggal.
Umayos ka!
Ah, ah, tanggal na.
Umayos ka!
Tinanggal na.
Tinanggal mo na.
Oh, tinanggal ko na.
Bukod dyan, ano pang ginawa mo rito?
Uh, wala na.
Kailan ito gagaling?
Uh, wala, ngayon lang din.
Kailan?
Ngayon din. Ngayon din.
Ngayon din.
Ngayon din.
Demonyo ka. Ano binabantay mo sa puno ng mangga?
Ah, doon ako nakatira.
Ah, doon ka tira.
Uh, oh, na, na.
Natamaan ka? Bakit? Natam ba't nasaktan ka doon? Anong ginawa ng batang to?
Uh, nadali lang, nagustuhan lang.
Ah, nadali, nadali ka tapos nagustuhan mo na agad to. Demonyo ka na, wala na!
Oh, wala na siya, wala na, wala na. Wala na.
Walang iya ka.
Wala na. Wala na siya.
Sige, ang tagal mo ito pinahirapan, kaya ngayon magpaalam ka na.
Wala na.
Papatay na kita. Humingi ako ng basbasan yung dakilang ama.
Wala na. Wala na siya.
Masugpo ay patayin ko espiritu pipipisala sa katawan ng lalaki to. Sa pamamagitan ng lalaki to sa ngalan ng iyong kapangyarihan. At humingi ako ng basbasan yung mandirigman na kalakitan na binasbasan yung tatlong hari kamatayan. Patayin niyo na. Patayin niyo to. Balik! Balik! Balik kayo. Gising, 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 gising. Gising, gising. Kamusta ka, Toy?
Tanggal na yung nasa
Ha?
Anong nangyari, kuya? Ano nangyari?
Pwede sabi sila sa tubig?
Oo, ano nangyari? <laughs>
Di ba mo?
Ah, oo. Uli.
Ang ano?
Tama yan, kuya. Ah, ano, nung dating ano,
Nag-ground. Parang may, may kuryente. Nag-ground.
Ay, hinawakan ni kuya.
Hindi, nung ako.
Ah, okay lang, okay lang, wala, wala.
dati po nung pinatingnan ko, hinalkan nga. Hinalkan siya.
Wala na. Wala na. Ha? Natulog kaya, natulog. <laughs>
Uli.
Ano nangyari sa'yo?
Lala, kaya, kaya pala baksik.
Uli. Yun nga ho.
Ano nangyari sa'yo, kuya?
<laughs> Yun nga ho, ano, dati pinatingnan ko, hinalkan nga. Hinalkan nga siya sa pisngi.
Okay ka na, ligtas ka na.
Yes, thank you, Lord.
Salamat naman.
Pwedeng ano.
Tatago pa eh. Kaya ginamitan ko na ng...
Uy, inakalman mo kasi ang puno eh.
Ikaw nagpapuno sa ano.
Hindi, nasaldi siya tapos nagustuhan na to.
Oo, oh, yan nga ho, hinalkan.
Kaya ngayon, kukunin to.
Patay.
Kukunin to.
Pero ngayon okay na.
Okay na, awa ng Diyos. Pa-pray ka pa rin. Pray lagi. O, wala nang pangamba, ha?
Hindi.
Kaya huwag mo na isipin yung...
Kaya pala ayaw ko matulog mag-isa.
Kaya nga, di ba, lagi iniisip mo yung uh, matay ka kasi ang nagsasalita, hindi ikaw, yung demonyong yon.
Kasi oh, may nagtatanong sa akin, bata ka pa, mag-aral ka muna. Baka nga di na ako umabot ng twenty.
Sinasabi mo sa kanya?
Sa ano, sa kunyari, may kausap ako.
Sa, pero sa ngayon, observe pa rin natin ha. Ate, balik mo sa akin bukas, ibalik mo pa rin sa akin. Balik sa akin bukas ha.
Anong oras ka bukas?
Panggabi ako, panggabi ako bukas.
Sa pang-araw-araw, ano nararamdaman mo? Okay naman, normal?
Normal, oh. Pero minsan may, may ano, minsan may, kunyari, mabigat sa katawan ko.
May ano? Ah, hindi, kaya nga obserbahan mo ha. Kasi ang ating, oh, sabihin natin isang linggo pa. Isang linggo gamot natin ha. Bukas ay Martes, Biyernes, ha?
Hmm, pang umaga ka naman, panggabi ka naman eh.
Toy, ang tagal ka pinahirapan. Kasi yung, yung nahuli ko sa'yo, nandun nakatira sa puno ng mangga sa tabing bahay niyo.
Pero yung wala na ako ngayon doon.
Wala na. Kaya hindi mo papayag. Ngayon, kung kaya niya ako, edi, di ba? Narinig mo naman.
Medyo,
Eh, saksi ka, narinig mo sa tatay mo.
oh, naawa nga ako eh.
Eh, kaya hindi, wag. Kung kang, asa ka naawa, eh, hindi, wag.
Sa tatay ko.
Hindi, hindi tatay mo yun eh. Hindi tatay mo. Saka pag mga ganong aktuhan na, hindi, um, meron kasi nangyari, pinatigil sa, pinatigil?
Ay, nasa ano na eh.
Eh, kaya nga, tama na, tama na.
Hindi.
Itigil. Aba, kako nasa kasapi eh.
May nasabi eh.
Eh, tinigil ko. Ay, naawa.
Paano yung
Ako'y
Abay,
paggaling tinigil?
naawa.
di yan, ando po. Bununot ko na lang. Kaya pag ganun ka maawa, kasi hindi, hindi tatay mo yun eh.
Ako'y naawa sa anak ko eh. Ako ko to,
Pilit nga akong inaano eh. Inaalis ang ano niya. Di sinusunod ko kamay ko.
Kaya nga, hindi, tat-, hindi yung tatay mo. Kasi pinasanib ko nga yung, pinasanib ko nga yung demonyo sa tatay mo, di ba?
ako nga ito eh, naawa nga ako sa anak ko eh. Hinayaan ko lang.
Ay, pumasok sa'yo. Pinasanib ko sa kanya. Di, siyempre, maawa ka, nahihirapan tatay mo, di ba? Eh, hindi siya yun. Kaya nga, panalangin ang kailangan ko sa inyo. Kaya kay mamo, panalangin niya ang kailangan ko eh. Di ba?
Ngayon, ano ang mangyayari?
Okay, maraming salamat po uh, sa mga makakita ng video ito.
Wala, ay ipapray ka. Ano ano na yan?
Uh, pa-share na lang po ng, ng video. At yung po ay matagal nang nagustuhan ng engkantong itim. Pandemic pa at nakatira sa tabing bahay nila sa may puno ng mangga at nagustuhan gustong kunin. At sa tulong ng Panginoon ay natulungan ko po siya. Maraming salamat po at God bless you all.